Sina Brittany at Tiffany ay kambal na parehong nasa junior high sa Saint Charles East High School sa Saint Charles, Illinois, isang tahimik at payapang suburban area sa labas ng Chicago. Apat na araw na lang sana bago ang kanilang ikalabing pitong kaarawan nang gulantangin ng isang karumal-dumal na krimen ang buong komunidad ng Saint Charles. Ilang oras lamang matapos silang umuwi mula sa eskwela, kumalat ang isang balitang ikinabigla ng kanilang mga kaklase at buong komunidad. Isang malagim na trahedya ang nangyari sa magkapatid, pati na rin sa kanilang mga magulang. Ito ang kauna-unahang kaso ng pamamaslang sa lugar matapos ang siyam na taong katahimikan. Ngunit ang tunay na kabigla-bigla sa lahat, ang taong responsable sa karumal-dumal na krimeng ito. Welcome to Pinoy Crime Journal. Dito sa ating channel, susuriin natin ang mga totoong kwentong krimen na gumimbal sa iba't ibang bahagi ng mundo. Mula sa mga headline-grabbing cases hanggang sa mga hindi pa nare-resolbang krimen, hihimayin natin ang bawat detalye, bawat saksi, at bawat ebidensya. Samahan ninyo akong alamin ang katotohanan sa likod ng mga krimen na ito. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para hindi ninyo ma-miss ang kahit isang episode. Simulan na natin ang paglalakbay sa mundo ng krimen. Ito ang Pinoy Crime Journal. Sina Anjum at Randy CofflandTwins ay nagkakilala habang nagtatrabaho sa isang discount store. Labing pitong taon si Anjum at nasa labing siyam na taon si Randy. Si Anjum ay lumipat mula Pakistan kasama ang kanyang pamilya noong siya ay labing dalawang taon. Siya ang pangatlo sa apat na magkakapatid mula sa isang relihiyosong pamilyang Muslim. Hindi pinayagan si Anjum ng kanyang mga magulang na makipag-date, kaya't itinakwil siya ng mga ito nang siya ay maglabing walo at nagpasya siyang lisanin ang kanilang bahay upang manirahan kasama si Randy. Inakala niyang magbabago pa ang loob ng kanyang pamilya at muling makikipag-ugnayan, pero hindi na sila muling nagparamdam. Dahil bata at walang gaanong karanasan si Anjum, hindi niya agad napansin na kontrolado siya ni Randy. Makalipas lamang ang isang linggo ng kanilang relasyon, pinilit siyang maging Kristiyano. Pagkalipas ng sampung taon ng kanilang pagsasama, ipinanganak sina Tiffany at Brittany noong March fourteen, two thousand. Nang malaman ni Anjum na kambal ang kanyang dinadala, natakot siyang sabihin ito kay Randy dahil ayaw nitong magkaanak, lalo na ng dalawa agad. Ngunit nang sa wakas malaman ito ni Randy, hindi naman siya nagalit. Ayon kay Anjum, kahit kambal sina Brittany at Tiffany, magkaibang magkaiba sila. Si Brittany ay palakaibigan, miyembro ng cheering squad at aktibo sa gymnastics. Nagtatrabaho siya sa bakery section ng isang grocery store at inilarawan siya ng mga katrabaho bilang masayahin. Balak niyang pumasok sa hospitality industry pagkatapos ng pag-aaral, at ayon kay Anjum, bagay na bagay ito sa kanyang personalidad. Magaling siyang makisalamuha at masigasig sa buhay.
Si Tiffany naman ay kabaliktaran sa kakambal nito. Siya ay tahimik at mahiyain pero unti-unting nagiging palakaibigan kapag nakilala na niya ang isang tao. Nagtatrabaho siya sa isang pet store at may malaking pagmamahal sa mga hayop. Magaling siyang estudyante at mataas ang marka sa kanyang mga klase. Nais niyang maging veterinaryo, ngunit nagdadalawang isip siya dahil sa ideya ng pagpapasailalim sa mga hayop sa pagpatulog upang kitlin ang buhay dahil hindi na magagamot ang sakit ng mga ito. Mas malapit siya sa mga hayop kaysa sa mga tao dahil sa pakiramdam niya na ang pagmamahal ng hayop ay totoo at walang kondisyon, samantalang ang mga tao ay may kakayahang manakit. Inilarawan si Tiffany bilang isang taong nagpapasaya sa paligid sa pamamagitan ng kanyang ngiti at personalidad. Napapasaya niya ang mga tao sa kanyang presensya. Parehong sweet at mabait sina Brittany at Tiffany. Pareho rin silang mahilig sa musika at pumupunta sa mga konsyerto. Nagsama bilang mag-asawa sina Randy at Anjum ng dalawampu't walong taon hanggang sa nagdesisyon silang maghiwalay noong February two thousand seventeen. Nang panahong ito, apatnapu't walong taon si Randy at apatnapu't anim na taon naman si Anjum. Matagal nang may problema sa kanilang pagsasama. Paulit-ulit nang humiling si Anjum ng divorce kay Randy sa loob ng maraming taon. Sa buong panahon ng kanilang relasyon, palaging nag-iingat si Anjum sa kanyang kilos upang hindi magalit si Randy. Dahil sa kanilang problemang pinansyal at sa katotohanang bata pa ang mga anak, pinili nilang manatiling magkasama. Si Randy ang pangunahing kumikita para sa pamilya. Sinabi niya kay Anjum na kapag iniwan siya nito, magbibitiw siya sa trabaho at pareho silang mahihirapang mabuhay. Noon, si Anjum ay may maliit lamang na kinikita sa kanyang mga sidelines na trabaho. Dahil walang suporta mula sa mas malawak na pamilya, nagpasya si Anjum na mas madali ang buhay kung manatili siya kay Randy. Kaya't nagpatuloy ang kanilang pagsasama at sinubukan pa nilang magpatingin sa therapist, pero hindi ito naging epektibo. Habang lumilipas ang panahon, lalong naging mapangkontrol si Randy. Nag-iba ang kanyang ugali at mas lalong tumaas ang tingin sa sarili. Pakiramdam niya, dahil siya ang bumubuhay sa pamilya, dapat ay sumunod sa kanya ang lahat. Umabot sa puntong wala nang magawa si Anjum nang hindi muna nagpapaalam kay Randy. Dagdag niyang pahayag na hindi siya pinapayagang gumastos ng dalawang dolyar nang walang pahintulot. Bawal din siyang magpaayos at minsan lang siya pinapayagang magpagupit kada taon para lang pantayin ang dulo ng kanyang buhok. Ngunit sa paglipas ng panahon, natutong lumaban si Anjum at nakikipagtalo na kay Randy. Noong two thousand fifteen, na-diagnose si Randy na may depresyon at nagsimulang uminom ng gamot.
Kasabay nito, lumala rin ang kanyang pag-inom ng alkohol. Habang tumatanda naman ang kambal, lalong naging mahalaga para kay Anjum na umalis sila sa bahay dahil naiintindihan na ng mga bata ang mga nangyayari. Isang kaklase ni Brittany ang nagsabing minsan ikinukwento nito ang problema sa bahay. Hindi raw sigurado si Brittany kung matatapos niya ang mga takdang aralin niya dahil hindi maganda ang kanyang sitwasyon sa bahay. Ayon sa kanyang kaibigan, pilit na nagpapakatatag si Brittany pero halatang nasasaktan siya. Sa kabila ng kanyang pinagdaraanan, palagi pa ring inuuna ni Brittany ang kapakanan ng iba. Nang ipinaalam ni na Randy at Anjum sa mga anak na maghihiwalay sila, hindi na ito ikinagulat ng kambal dahil halatang hindi na masaya ang kanilang mga magulang. Nang maghiwalay sila, nanatili si Randy sa kanilang magarang three-bedroom apartment sa ikaapat na palapag sa downtown Saint Charles, habang si Anjum ay lumipat sa isang one-bedroom condo malapit lang sa kanila upang manatiling malapit sa kanyang mga anak. Naniniwala siyang mas magiging matatag ang buhay nina Brittany at Tiffany kung mananatili sila sa tahanang kinalakihan nila kasama ang ama at hindi niya kailanman inisip na delikado ang mga anak sa piling ni Randy. Sa bagong kondo ni Anjum, nagawa niyang ayusin ito ayon sa kanyang gusto, isang bagay na hindi niya naranasan noong kasama pa niya si Randy. Pagkatapos nilang maghiwalay, nanatiling kontrolado pa rin ni Randy ang sitwasyon. Ipinagbawal niya kay Anjum na makita ang mga anak kung wala siya. Kahit gustuhin ng kambal na makasama ang kanilang ina, hindi ito pinapayagan ni Randy kung hindi siya kasama. Noong Huwebes, March nine, two thousand seventeen, pumunta si Randy sa bahay ni Anjum at nag-usap habang sila ay nag-iinuman. Sinabi ni Randy na gusto niyang ayusin ang relasyon nila at magsimulang muli, ngunit ipinahayag ni Anjum na gusto na niyang ituloy ang divorce para tuluyang wakasan ang kanilang pagsasama. Kinabukasan, Biyernes, March ten, habang nasa trabaho si Anjum, nagsimulang mag-iwan ng mga mensahe si Randy sa kanya, sinasabing gusto na niyang wakasan ang sarili niyang buhay. Tumawag din siya kay Anjum kinahapunan at sinabi na mayroon din siyang mga tinatagong sikreto. Inaanyayahan niya si Anjum na pumunta sa bahay upang maipaliwanag niya ito ng personal. Sinabi ni Anjum na natatakot siya at nakiusap na sabihin na lang agad kung ano ang ibig niyang sabihin. Ngunit iginiit ni Randy na malalaman lamang ito ni Anjum kapag pumunta siya. Nilinlang niya si Anjum, sinabing may mga dokumentong ibibigay sa kanya. Isang babae na nakatira rin sa apartment complex ang nagsabing nakita niya sina Randy at Anjum na paakyat ng hagdan bandang four forty-five ng hapon. Ayon sa kanya, parang nagmamadali si Randy dahil umaakyat siya ng dalawa hanggang tatlong baitang sa bawat hakbang. Hindi naman sila mukhang nag-aaway o may alitan. Pagpasok ni Anjum sa dating bahay nila, nakita niyang nakahiga si Brittany sa sofa, nakatalikod. Napansin niyang tila kakaiba ang pagkakahiga nito, parang hindi gumagalaw.
Nakabukas ang palabas na Friends sa T V, isa sa mga paboritong panoorin ni Brittany. Sa halip na kausapin ang anak, pumunta si Anjum sa kusina para hanapin ang dokumentong sinabi ni Randy. Nakatayo si Randy sa likod niya. Sinabihan siyang lumingon at nang gawin niya ito, nakita niyang may hawak si Randy na baril at nakatutok ito sa kanyang sarili sa may bandang sentido. Hindi makapaniwala si Anjum sa kanyang nakita at nagtanong kung anong ginagawa nito, natatakot na baka magising ang mga bata. Sinabi naman ni Randy sa malamig at mahinahong boses na patay na ang mga bata. Pagkatapos, itinutok naman ni Randy ang baril kay Anjum at sinabi na gusto niyang mabuhay ito at magdusa. Inilipat niya agad ang baril mula sa ulo ni Anjum papunta sa mga binti nito at pinaputok. Tumagos ang isang bala sa parehong hita. Sa mismong sandaling iyon, naramdaman na ni Anjum na wala na ang kanyang mga anak. Kahit nasugatan, nagawa pa rin ni Anjum na tumakbo papasok sa isang kwarto at ikinandado ang pinto. Bandang five twelve ng hapon, dalawang magkaibang tawag sa nine one one ang natanggap, isa mula kay Randy at isa mula kay Anjum. Sa tawag ni Randy, tumagal lamang ng isa't kalahating minuto ang tawag. Sa kalmadong boses, ipinahayag ni Randy sa dispatcher na pinatay niya ang dalawa nilang anak, binaril ang kanyang asawa at papatayin na rin niya ang sarili. Nakiusap ang dispatcher na manatili sa linya, ngunit pagkatapos sabihin ni Randy ang kanyang ginawa at ang balak pa niyang gawin, hindi na siya muling nagsalita.
I want you to live and suffer like I did.
Nine one.
I just shot and killed my two kids, and I shot my wife, and I'm going to shoot myself now.
What address you at? What, sir, what address you at?
What?
What address you at?
Four, four five zero South First Street, Saint Charles, Unit four oh six. I'm going to kill myself now, too. My two girls are dead, and I'm killing myself.
Sir, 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 sir. All right, so four fifty South First Street in Saint Charles? Sir, sir, stay on the line with me.
Okay, ma'am. What address are you at? Ma'am, what address are you at?
Sir.
Ma'am, where are you at?
Hello? I just heard a sound in the back. Sir.
Ma'am, I can help you, but I need to know where you are.
Sir. Yeah. Yeah. I got no contact now.
Yeah, my uh, guy shot a female and a male, but I don't have an address for her. Okay, could it be four nine zero South First?
Samantala, sa tawag ni Anjum sa nine one one, siya ay umiiyak at hysterical, paulit-ulit na sumisigaw na patay na ang kanyang mga anak, tinatawag ang kanilang mga pangalan ng maraming beses. Tumagal ng mga pitong minuto ang tawag at natapos ito habang kinakausap ni Anjum ang mga rumespondeng otoridad na dumating sa apartment. Narito ang munting bahagi ng tawag ni Anjum sa nine one one.
nine one one.
Please, come here now!
Where do you need help at?
Saint Charles!
Where in Saint Charles?
Oh my God, my husband shot my kids!
Okay, I need to know where you are. I can help you, but I need help. Where are you?
Number four oh six. God, somebody please help me! Oh
Okay, ma'am, what address are you at?
Oh my God! Call nine one one now!
Ma'am, what address are you at?
Oh my God!
Ma'am, where are you at?
Natagpuan ng mga pulis si Anjum na duguan sa hallway. Sina Randy, Brittany at Tiffany ay pawang patay na. Bawat isa ay tinamaan ng bala sa ulo. Walang senyales ng kaguluhan sa loob ng apartment, walang gamit na nakakalat o basag. Natagpuan si Brittany sa sofa habang si Tiffany naman ay nasa kanyang kwarto. Pareho silang natatakpan ng kumot maliban sa kanilang mga ulo. Nadiskubre na si Tiffany ay nanonood ng video sa kanyang laptop habang nasa kama, nakapatong ang ulo sa unan bago siya binaril. Si Randy naman ay natagpuan sa bathroom ng pangunahing kwarto, ang kanyang mukha ay nakalubog sa dugo sa bathtub. Nasa gilid ng bathtub ang kanyang cellphone at isang basyo ng bala. May magazine naman ng bala ang natagpuan sa ibabaw ng counter ng bathroom. Dalawang nine millimeter na baril ang natagpuan sa apartment, isa malapit sa katawan ni Randy at isa pa sa loob ng kabinet. Mayroon siyang valid firearm owner's I D card. Natandaan naman ng pulisya na noong February nine ng parehong taon, nauna na silang pinatawag sa kondo ni Anjum dahil sa isang insidente sa pamilya. Pero walang pisikal na pananakit ang naiulat noon at walang naaresto. Wala ring history ng karahasan na naitala sa kanilang pamilya. Pinaniniwalaang pinatay ni Randy ang mga anak bago pa dumating si Anjum dahil isang kapitbahay sa ibaba ng apartment complex ang nakarinig ng malakas na tunog bandang four thirty ng hapon. Narinig din niya ang tila mahina ngunit malinaw na sigaw ng isang bata mula sa ikaapat na palapag. Ayon sa kanya, mukhang normal naman ang pamilya at hindi siya nakarinig ng kahit anong pagtatalo noon. Nang makausap ng mga pulis si Anjum habang nasa ospital ito at nagpapagaling, sinabi niyang dati nang nagsabi si Randy ng mga pahayag tungkol sa pagpatay sa mga bata pero hindi niya ito sineryoso. Alam niyang mahal ni Randy ang kanilang mga anak at palagi nitong sinusunod ang mga gusto nina Brittany at Tiffany. Kapag pinagsasabihan ni Anjum ang kambal, si Randy pa ang nagagalit sa kanya. Kaya laking gulat niya na nagawang patayin ni Randy ang kanilang mga anak. Ngunit ang hindi alam ni Anjum na isang buwan bago pinatay ni Randy ang kanilang mga anak, bumili ito ng baril. Nang mga panahong iyon, inaabuso na niya ang alak, pati na ang inireseta sa kanyang antidepressants at anti-anxiety medication.
Walang kamalay-malay si Anjum sa mga pinaggagawa ni Randy dahil nakaalis na siya sa bahay nila. Isinagawa ang mga autopsy noong Lunes, March thirteen, isang araw matapos ilabas ng mga otoridad ang mga nine one one calls na ginawa nina Randy at Anjum. Kinumpirma ng mga otoridad na ang magkapatid na kambal na sina Tiffany at BrittanyCoffland, kapwa labing-anim na taong gulang, ay namatay dahil sa isang tama ng bala sa ulo. Samantala, si RandallCoffland, ang kanilang ama, ay namatay dahil sa isang tama ng baril sa ulo na siya mismo ang may gawa. Kumuha rin ng mga toxicology samples noong araw ding iyon at ipinadala ito sa laboratorio para sa pagsusuri. Sa loob ng halos isang linggo matapos ang krimen, nilagay naman sa istriktong pagbabantay si Anjum dahil sa posibilidad na kitlin nito ang sariling buhay. Ayon sa kanya, hindi na niya maalala ang mga araw na nagdaan. Natandaan lamang niyang dumalo siya sa burol ng mga anak at habang nakatingin sa kanila sa loob ng kabaong, naramdaman niyang hindi na nila kamukha ang kanyang mga anak. Ito ay isang masakit na pagdadalamhati ng isang ina na sa isang iglap ay nawala ang mga taong kanyang minahal at nilaan ang buong buhay niya. Hanggang sa huling sandali ng buhay ni Randy, hindi pa rin ito tumigil na parusahan si Anjum. Isang parusa at sakit na dadalhin ni Anjum habang buhay. Ang pagkawala ng katinuan nito sa pag-iisip dala ng depresyon at anxiety ang naging mitsa upang maisagawa ang malagim na krimen. Habang nagpapagaling sa kanyang mga sugat, nakaranas si Anjum ng matinding depresyon, mga bangungot, at hirap sa pagharap sa biglaang pagkawala ng kanyang mga anak. Sa mga sumunod na araw matapos ang krimen, kinailangan niyang magdesisyon ng maraming bagay habang siya ay wala sa sarili. Isa sa mga desisyong pinagsisisihan niya ay ang pagpapatapon ng lahat ng gamit sa apartment ni Randy. Nagsisisi siyang hindi niya itinabi ang ilang gamit ng kanyang mga anak, gaya ng kanilang mga journal at mga damit. Tuwing linggo, hindi pumapalya si Anjum sa pagpunta sa sementeryo malapit sa kanilang bahay, kung saan nakalibing ang kanyang mga anak na sina Brittany at Tiffany, kasama si Randy. Palagi siyang nagdadala ng bulaklak sa kanilang puntod, kung saan nakaukit din ang kanyang pangalan katabi ni Randy, isang desisyon na ginawa niya sa gitna ng matinding dalamhati at pinagsisisihan niya ngayon. Matibay ang kanyang paninindigan na hindi siya ililibing sa tabi ni Randy. Sa halip, nais niyang mailibing sa kabilang gilid ng lapida, sa tabi ni Tiffany. Alam ni Anjum na gusto sanang ipakremate ni Randy ang kanyang katawan kung sakaling siya ay mamatay. Ngunit tinanggihan ni Anjum ang kahilingan nito. Inihayag niyang mas mabuting katabi itong nakalibing sa kanilang mga anak upang masabi nito kahit sa kabilang buhay ang malagim na ginawa nito kina Brittany at Tiffany.
Naglalagay siya ng bulaklak sa puntod ni Randy, hindi bilang pagpapatawad kundi bilang tanda na kahit kailan ay hindi niya mapapatawad ang ginawa nito. Habang kinakausap niya ang kanyang mga anak sa sementeryo, wala siyang salitang maibigay para kay Randy. Pinili naman ni Anjum na manatili sa Saint Charles dahil wala na siyang ibang pamilya. Gusto niyang manatili sa lugar na mahal ng kanyang mga anak. Nanatili siya sa kondo na nilipatan niya isang buwan bago ang trahedya. Isang taon matapos ang trahedya, nagdaos si Anjum ng ikalabing walong taon na kaarawan para sa kambal. Mahigit isang daan katao ang dumalo upang alalahanin sila. Makalipas ang ilang buwan, nagpalagay ng tattoo si Anjum sa kanyang braso, isang bagay na noon ay tutol siya. Nakalagay ang pangalan ng kambal at ang kanilang mga petsa ng kapanganakan at kamatayan. Bumalik siya sa therapy matapos itong itigil pansamantala. Mahirap para sa kanya ang mga holidays, pero pinalilibutan niya ang sarili ng mga kaibigan at taong nagmamahal sa kanya. Patuloy siyang lumalaban araw-araw. Nagsimula siyang mag-ehersisyo, makinig ng musika, at unti-unting tuparin ang pangarap na maglakbay, isang bagay na dati ay ayaw ni Randy. Buo ang loob niyang mamuhay para sa kanyang mga anak. Ngayon, kasapi na si Anjum sa Every Town Support Fund, isang pambansang grupo ng mga biktima ng karahasang dulot ng baril. Lumahok siya sa National Gun Violence Survivors Week noong February two thousand nineteen na nagbibigay pagkilala sa limampu't walong porsyento ng mga Amerikano na may personal na karanasan sa ganitong karahasan. Nais niyang magkaroon ng mas mahabang waiting period sa pagbili ng baril, lalo na sa mga may sakit sa pag-iisip o may pinagdadaanang problema sa relasyon. Kaya't isinusulong niya ang panukalang batas na dapat hingan ng character references ang sinumang bibili ng baril. Anya, kung siya o sinumang kaibigan ay tinawagan noon, baka naagapan ang trahedya. Ang huling paalala ni Anjum sa mga kababaihan ay panatilihin ang sariling kakayahang tumayo sa sarili, magkaroon ng trabaho at sariling pera upang hindi tuluyang kontrolin ng isang mapang-abusong partner. Alam niyang hindi na siya kailanman tuluyang gagaling mula sa sakit ng pagkamatay ng kanyang mga anak, pero umaasa siyang sa pagsasalaysay niya ng kanyang trahedya ay may ibang taong maililigtas. Maraming salamat sa inyong panonood dito sa Pinoy Crime Journal. Kung nagustuhan ninyo ang episode na ito, huwag kalimutang magbigay ng komento at i-share sa inyong mga kaibigan. Tandaan, mag-ingat at manatiling mapagmatyag. Muli, ito ang Pinoy Crime Journal. Hanggang sa susunod na episode, paalam at magandang araw sa ating mga taga-subaybay.